Ang batang makulit. Kenji. Oh. So, yan, yung batang makulit.
Tingnan natin kung manonood, Kenji.
Ayan, ayan oh, nanay. Kitang-kita. Oh, tata. Oh. Kitang-kita, nangunguha ng paninda. Ano yan? Anong gagawin mo dyan?
Baka naman pala nauubos yung paninda ni nanay eh.
Oh, magtatakip, baliktad. Baliktad. Yan. Balik mo doon. Ako na. Sa akin mo pa bibigay, ah. Uy, sino yun? Tawag ko. Sino yan? Ate MM. Uy, uy, nakawala ka dito. Ang batang makulit. Yan si Ate MM, oh. Sino yung batang makulit? Abay, tinuturo mo pa ako, ikaw yung makulit.
Malaglag ka.
Ikaw talaga.
Malaglag ka. Malaglag ka.
Yan si Uncle Robert.
Sa labas? Hagis kita sa labas? Hagis kita sa labas? Ha? Hagis?